So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Shining Inheritance dahil alam naman po natin mga kadrama na talagang akala nga po talaga ni Charlie at saka ni Lani ay nagwagi na nga po talaga sila sa kanilang mga pinaplano dito kay Lola Aurea. Yun ang hindi nila alam dahil nga po ay uh, nalaman po ni Joanna yung kanilang mga pinaggagawa talaga dito sa lola niya. Hoping nga po talaga mga kadrama dahil nga po sa narinig dito ni uh, Joanna ay mamulat na nga po talaga siya sa katotohanan na hindi nga po talaga kakampi itong si Lani at saka si Charlie. At sasabihin niya talaga dito na ngayon alam ko na ang pakay niyo sa pamilya namin. Ganun pala ang ginagawa niyo kay Lola, sinasaktan niyo siya. 'Di ba? Na akala ko kakampi ko kayo pero hindi pa pala. Yun pala ang plano niyo, bakit niyo uh, nilagay doon sa facility si Lola dahil may pinaplano kayo sa ari-arian namin nila Lola. 'Di ba? Sana nga po talaga ay magising na itong si Joanna at pwede niya sabihin niya na simula ngayong kaaway na ang tingin ko sa inyo. Hindi na tayo magkakakampi, 'di ba? Dahil sa ginagawa niyo. Na akala ni Joanna na nasa magandang kamay itong sila si Lola niya, pero yun ang hindi niya alam ay binabayaran ni Charlie at saka nila Lani yung nurse para pahirapan nga po talaga itong si Lola Aurea. Sobrang nakaka dismaya lang po talaga mga kadrama na itong si Joanna, nilagay niya talaga one hundred percent yung kanyang tiwala dito kina Charlie at saka kay Lani. Yun ang hindi niya alam na sa, sa likod nito ay may pinaplano po talaga siyang hindi mabuti. So hoping nga po mga kadrama, itong si Joanna ay pumunta na nga po talaga doon kay Ina para sabihin niya talaga yung katotohanan, di ba, sa kanyang mga nalalaman, at sabihin niya din talaga dito kay Yuan para talaga makuha na nila itong si Lola Aurea doon. Hoping nga po talaga si Ina talaga yung maging susi ng lahat ng ito para makalabas doon si Lola Aurea. Tsaka itong sila Joanna, sila Yuan, diba? Sa hoping nga po talaga sila na yung magkakamping lahat. Wala nang ibang magkakakampi pa sa bandang huli para matulungan nila si Lola, kasi lalong-lalo na ngayon si Lola ay wala talagang lakas para gawin niya talaga yung mga bagay na dapat niyang gawin. Wala siyang lakas para lumaban dito kina Charlie, kundi sila Joanna na lang at saka si Ina yung magiging paraan para matuldukan na talaga lahat ng mga kagaga- pinagagagawa ni Charlie at saka ni Lani. So, hoping nga po mga kadrama no, ay mangyari na po talaga ito. Alam naman po natin, posible din talaga na mag-deny itong sila Lani at saka sila Charlie kung ano yung mga sab- sasabihin para hindi sila talaga mabuko ni Joanna. Pero gagawin talaga nila Joanna ang lahat para malaman. So, yun lang po mga kadrama. Don't forget to please like, share, and subscribe my channel para sa susunod na videos, ma-update ko po kayo.